Hello, what's up guys? Welcome to my channel. Pero syempre kung bago ka pa lang to sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa iba pang mga tip at update natin dito sa M U Dragon Adventure. So, yun guys. So, pag-usapan natin yan kung paano natin gagawin yung Road to M U sa mga dami natin, no? Paano ko nga ba ito kinaba, ha, tinapos. So, itong Road to M U guys, dito ako makakakuha ng mga ito. Yung mga <clears throat> recharge card, no, para makapag recharge kayo. Ayan, may mga quantity yan na zero point two zero dollar. Ayan, tas meron din yan zero point five. So ayan, so dito guys, sabihin ko natapos ko na to. So check natin sa dami ko guys, no. Yung mga dami natin dito, tatlo na na <clears throat> R B five na rin. So yan. So dito guys, hindi ko naman to masyado pinagtutuunan. Iniipon ko lang din to guys, no. Itong mga ano natin. Ito, itong recharge coupon na yan. Meron tayo ditong ninety-five na ano, <clears throat> point zero zero five dollars, no. Tapos itong point zero two, ayan, meron tayong sixty-seven. So ito guys, yung Road to M U, ito natapos ko na rin dito sa dito sa dami ko na to. Kasi syempre ginagawa ko lang dito guys, nag-aatake lang ako tapos kinakancel ko. Hindi ko binibili yung itlog, no, kasi sayang din yung three hundred eh. So pag nakuha niyo itlog, oh, pag ginagawa ko, pag nakuha ko itlog, nakakuha ko ng itlog, iaano ko na agad to, no. Ito, ibibliss ko na. Matik yung kahit, kahit hindi mo nakalabanin, makukuha mo na yun pag na-bliss, pag may itlog kayo. Kailangan guys, yung dami nyo R B three pataas para magkaroon kayo ng bliss sa itlog, no. So ayan guys, yung <clears throat> ano, saka dito guys, hindi ko ginagamit to, iniipon ko lang. At least pag, gina-, pag kinapos tayo sa diamond nitong dami, halimbawa na lang ah, marami pa tayong pambenta, tas kailangan natin ng diamond sa main natin, saka natin siya gagamitin, no, para makuha natin tong reward na to dito. So yan, ito yung hinahabol natin sa dami. Yan. Kahit siguro makaano tayo guys, no, twenty-nine dollars, mas maganda para ano guys, makuha natin tong eight K. Siyempre may mga may mga makukuha pa dyan na yan. Pag naka two dollars kayo, may two K, bukod pa dun sa binibigay na diamond ng recharge coupon. Sa main naman, siyempre para makuha nyo tong prey na ano, libre kada forty-five days, gamitin nyo yung araw-araw, no. Gumamit lang kayo ng ano guys, ng ng ano guys, one dollar kada araw para makuha nyo yung prey na libre doon sa main nyo. So yun ginagawa ko, kaya nakakompleto ko yung ano, kaya nakuha ko yung dito.
Yung reward dito sa forty-five days. Pag natapos nyo yan, lalabas uli ibang reward naman. Kasi nung una, left sword. Tapos pangalawa naman parang right sword. Mapipilian na kayo ng dalawa, may right na dito. Tapos yung pangatlo, lima na siya. So, so yun lang guys. So check natin yung, ba, yung ginawa kong account, kung paano ko nga ba ginagawa din yung pag-ano ko guys, no, para matapos tong Road to M U. Kasi guys, syempre medyo makukunat pa yung iba. Mga pagpula yung ganyan, yung makunat yan. Medyo hindi kaya ng ano natin. Lipat tayo ng ibang ano, account. Dito guys, Facebook lang yung ginawa ko. Hindi ako gumawa ng ano, no, ng account dito sa ano, para madali ako makapag-login. Facebook lang. Yan. Tapos papalit-palit lang ako ng Facebook. Hindi, hindi ako gumawa sa nine ring. Hindi ko naman siya ibebenta. Kaya okay lang yun. Pero kung gagawa kayo ng account, kung in the future balak nyo ibenta, huwag kayo gawa sa Facebook kasi hindi siya bababind. Pag, pag nakabind sa Facebook, hindi nyo na siya mailipat sa ibang ano guys, account. Hindi matatanggal yung Facebook nyo. So ito guys, dito sa ano, ayan. Ito guys, itong dami ko na to guys, arbitrary to. So halimbawa ito, wala pa siya nakukuha. Ipupunt Ayan. Ito yung mga natapos ko na guys na ano, sa Road to M U. Siyempre may mga kompletuhin pa tayo para makuha natin itong reward na to. Ayan. Dito guys, may mga natapos na rin ako dito guys eh. Ito mga natapos ko na to. Kasi nga, doon sa binibiling itlog, ayan o, may mga natapos na. Ibibili nyo dito sa egg, araw-araw. O, ayan lang, gagawin, ginagawa ko lang guys, cancel lang, hindi ko siya nilalabanan. Pupuntahin ko doon. Pag nakakuha lang ng itlog guys, saka ko i-bliss. Wala pa tayong itlog eh. So, lipat tayo sa isang arbitrary natin kung may nakuha ng itlog. Ay, hindi ko pa ginagamit dito yung mga ano ko guys, no, mga recharge coupon ko. Kasi iniipon ko pa siya para mas malaki-laki yung makukuha. Dito guys, meron akong sixty, mas walang apat na point eight. Ayan. Sa daily yan. Ito yung mga iba ko natapos. Cancel lang. Kasi pag, pag inano mo to guys, pag in-okay mo yun, hindi mo kinancel. Halimbawa ito, pag kinonfirm mo yan, bibilin mo yung itlog sa halagang three hundred. Kasi sayang din yung three hundred na diamond, no? Pag nakuha mo ng itlog niyan guys, nakakuha kayo ng itlog. Yan, bliss nyo lang siya. Yan.
Para ano, para ayan, ayan, para na, patay na agad, di ba? Ganun din sa ibang mga ano. Okay, madali lang naman guys mag ano, basta araw-araw nilang bilhin yung mga itlog dito. Ayan, bilhin nyo lang lahat yan para lumebel, mabilis medyo mabilis lumebel yung dami nyo na bagong gawa. Kahit hindi pa siya makasabay sa R B nyo. Ayan, bilhin nyo lang siya lahat. Tapos, siyempre, ayan, bliss nyo na. Ito, bliss na natin to. Ayan, kunin nyo lang yan lahat. O, ganun lang ginagawa ko dito sa dami ko guys. Tinatapos ko lang yung daily niya. Ayan. Pag natapos nyo na naman yan, ito, bilhin nyo isa lang. Ayan, kasi mahal na, two hundred na eh. Pag natapos nyo lang naman itong mga daily na to, magkakadaya mo naman yan paunti-unti. So, yun lang guys, yun lang ginagawa ko. Pa, para maano, ay, hindi mo, saka guys, character na ginawa ko para madali matalo yung boss na dito sa Road to M U. M G, kasi mad-, alam naman natin na ano, na mataas yung D P S ng M G. Kaya huwag kang gagawa ng ano, ng night pag magdadami kayo. Dahil pag night, mahihirapan kayong ano, pumatay agad ng ano, ng mga boss. Katulad dito, ay, dito lang ginagawa ko sa araw-araw. Kumpletuhin, kumpletuhin nyo lang yan. So, oh, wala pang limang minuto, tapos nyo na yung ano nyo, no? Yung quest nyo. Yung daily activities. Oh, dahil saglit lang naman yung ano yan. Matapos. Siyempre sa excellent. Yan. Ako may kung mapapansin nyo, pa, makakaipon kayo ng maraming R four. Pag puro yun lang ginagawa niya. Tapos yung R four na yun, R four na chest. Ang katulad nito, ito guys, R four ko one forty-seven. Pwede nyo itong ibenta, no? Halimbawa, magbebenta kayo. Katulad nung nakaraan sa nakaraang video ko, no? Sinabi ko na kung paano magbenta ng mga R four. Kailangan may isa pa kayong account, tapos gagawa lang kayo ng bago, kunin nyo lang yung free diamond na eighty-eight doon. eight hundred eighty-eight para makabili ng dalawang R four, no? So, sakto yun. Kasi pag, pag inano nyo yung R four guys, pag binenta nyo, four forty, may sukli pa na eight yung ano nyo guys, yung bagong gawa. Tapos pag nabili nyo na, sabay bura. Ayun lang, ganun lang ginagawa ko. Kahit sa mga main, sa main account ko, mga dami doon, ganun lang din ginagawa ko pagbenta ng R four. Ah, kaya nagkaka-diamond din yung kahit papaano. So dito guys, siyempre mga R six na na ano, na gear. Naubos na natin, pinagbib-, pinagbibili na ng mga rebirth tree natin na ano, na dami.
So yun lang guys. So ayan. Tapos ditong dalawang dummy ko guys, ayan. Siyempre R B two pa lang to. Wala pa tong ano guys. Wala pa tong bliss, no. Hindi pa siya makapag-bliss. Kaya pag kaya pag magpapatay talaga kayo ng itlog, mano-mano pa lang dito guys. So ayan. Ubusin nyo muna yung mga mabababang level na itlog. Siyempre bibili nyo lahat yung mga itlog dyan para lumebel din. As yung mga may ipon yung red egg, pwede nyo nang itabi muna eh. Saka, saka nyo pong maisipang buksan. twenty na ito guys sa isang araw. So halos lahat ng mga dami ko meron yan. Marami. Maraming ipon. Na kailangan, matik yun, may dalawang libo na agad kayong diamond araw-araw. So yun, siyempre dito kakala-, kakalaban ka muna. Wala pa siya eh. Yan. Ayan, wala pa ditong ano, bliss. Yan, mano-mano muna siya. Pag ano naman guys, mas madali nang mag ano, mag daily activities dito pag naka ano na siya, no, naka-arbitrary na siya kasi mga itlog din niya na papatay ng isa-isa. Ah, medyo bibilis sila level. So ayan guys. Yan, nakakawa na natin. As yan, galing. Kung aalis na kayo sa ano nyo guys, sa dami nyo, punta lang kayo sa ano, yan, kalaban lang kayo ng isa kahit papaano may meron siya makuhang itlog, mas mapatay. Kahit papaano unti-unti matapos to. So ganyan, ganyan lang ginagawa ko guys. Para naintindihan iba kayo kung may nagtatanong sa inyo. Sana naintindihan nyo kung paano ginagawa. Medyo matagal nga lang to sa mga dami na bago, pero unti-unti naman yan, may makukuha nyo lahat yan. Lalo pag lumilevel yung dami nyo, tapos nagkakaroon uli ng bagong set. Yan, pag nag-R B four na to, yung iba kong dami. Yun. Ay, yung mga main dami ko sa main account ko. So tapos na nila lahat. Kaya nakuha na lahat ng reward dito sa ano, sa Road to M U. Yan, natapos ko na lahat yan. Siyempre pag lumevel uli yun, magdadagdagan na naman. So yun lang guys, sana naintindihan ng iba yung paano yung ginagawa ko sa paano pa palevelin ng dami. Hanggang dito na lang yung video natin. Thanks for watching and goodbye.